Nagboluntaryong humarap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI itong si House Majority Leader Sandro Marcos. Ito'y kasunod ng mga alegasyon ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na sangkot din umano ang nakababatang Marcos sa budget insertion mula 2023 hanggang 2025 mahigit sa 50 billion pesos. Sa sulat na ipinadala sa ICI, sinabi ho ng kongresista na handa siyang humarap sa komisyon anumang oras at magbigay linaw sa anumang bagay para matulungan ang komisyon sa investigasyon. Nauna nang itinanggi ni Congressman Marcos ang mga alegasyon at tinawag niyang isang uri ng destabilisasyon ang mga pahayag ni Co. Magtatakda naman ang ICI ng petsa kung kailan ipatatawag ang Presidential Son.
Ang komisyon naman ay bukas sa any information, especially here na merong pupunta, regardless of who that person is, will voluntarily appear and testify under oath, eh malaking bagay sa amin yun.
Tinig po ni ICI Executive Director Brian Keith Hosaka.